Inaamin ko, anak. Maling-mali na sinira ko yung party mo. Pero hindi ko na makontrol yung sarili ko kasi... Kasi sakit-sakit. Ang sakit-sakit na po ng ginawa ng daddy mo. Ang sakit-sakit na ng ginagawa niyo sa akin. Ang gusto ko lang naman, anak. Bumalik na kayo sa akin. Kalimutan natin yung gulo. Magsimula tayo ulit. I just want our family back. Yun lang. Pero, pero nangyari sa'yo to. Anak, hindi ko sinasadya, anak. At hindi, hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag may masama pang nangyari sa'yo. Diyos ko. Kaya anak, please lang gumising ka na. Gumising ka na, anak. Nandito na si Mami. Mahal na mahal kita. Je- Jessica!
Walang patulan! Tama na! Jessica!
Jessica! Ah, anak, gising ka na. Anak, gising ka na. Anak, anak, gising ka na.
Mommy! Mommy, leave me alone! Mommy, huwag niyo po ako lapitan, Mommy! No! No!
Jessica, yun ah.
Nurse! Nurse, gising na yung pasyente namin!
Dad!
No! No, hindi ka nasasaktan, anak.
Dad!
Huwag ka matakot sa akin.
Oh, huwag niyo po ako lapitan, please! Dad!
Anak, anak, huwag ka matakot sa akin.
Dad!
Hindi kita sasaktan.
Dad, are you there?
Anak, huwag ka matakot.
Oh. Tita Belma!
Paano ka nakapasok dito?
Manuel, gising na yung anak natin. Gising na si Jessica. Anak, anak, calm down.
Leave me alone! Huwag niyo po ako lapitan!
Can you please leave the room? Can you please leave the room?
No, no!
Nurse!
I'm also a nurse. Alam ko po yung ginagawa ko.
Yung relative ng patient, pakilabas!
Anak ko yan! I'm the mother! Sandali!
Hazel, tama na!
Jessica!
Halika na nga! Ang dami mong sinasabi!
Jessica! Hindi pwede! Sasaktan!
Can you
Anak, hindi kita sasaktan! Sandali lang!
Halika na! Tama! Halika na!
Alam ko yan! Anak, alam ko yung gagawin ko! Sandali!
Hazel, anong ginagawa mo dito?
Ano ka ba?
Hazel!
Bitawan mo nga ako! Bitawan mo ako, Felma!
Hindi, Hazel! Narinig mo ba yung anak mo? Hindi ka ba naaawa sa kanya? Natatakot siya sa'yo!
Kaya nga, i-explain ko sa kanya na aksidente yung nangyari. Hindi ko sinasadya saktan.
Oh, aksidente o hindi, nagka-trauma siya dahil sa ginawa mo!
Hindi, disoriented siya. Hindi niyo ba nakita? Gumising siya. Gumising siya dahil sa boses ko. Narinig niya ang boses ng nanay niya. <laughs> Kaya, pabayaan niyo na ako.
Ano ka ba?
Hazel!
Ano ka ba?
Bumalik niyo.
Tigilan mo na yan!
Gulo dito!
Nagpapakananay ka, hindi ba? Di gawin mo, magpakananay ka. Intindihin mo siya, huwag mo ipilit kung ano yung gusto mo!
Sino ka para turuan ako ha? Magpakaina sa anak ko? Ha? Sino ka?
Tigilan mo na ako.
Jessica!
Guard! Guard!
Pabayaan niyo ako!
Guard! Kunin niyo na siya!
Pabayaan niyo ako sandali ah! Sandali lang yung anak ko! Manuel! Anak ko si Jessica! Jessica!